May pumunta sa atin na nagdala ng pisa-pisa mga guys, no? Inubra namin dalawa ni Bunso para naman makapira kami mamaya. May pambili kami ng ulam. Alam nyo ba yung ulam na bibili namin? Litson, oo, litson na may kasamang ugaw. <laughs> O sige, tirahon ta kay para ka kwarta. Ambot lang kita. Hello, mga morning sa inyo mga guys, no? So ngayong adlaw, dalawang bike yung kakayuwi namin, dalawa ni Bunso. Oo, kita nyo naman, Heroic tsaka Agent X, no? So bali ang aking gagawin ang kulay blue na Agent X mga guys. So yung papagawa pala ni Idol dito, ay ala, ay papalimpyuhan niya daw ang kanyang bottom bracket, papalitan ng biring-biring kasi nawawasag na. At syempre, dahil nga ni nga may dala siyang hub sa atin, ang hub niya pala mga guys ay Hasin Pro. Ah, Hasin Pro. <laughs> O ayan na. So pagkatapos mga guys, to ikakabit din natin ang shifter, cogs niya, tsaka chain. Oo, tapos isusunod naman natin dito ang pagbabagay. Kaya binaklas ko na ito. Nuna ko muna yung rotor disc, no? Tapos ito na, pumasok na si Bunso. Yung gagawin niya pala mga guys sa Heroic na 27.5. Ay hala, ano daw yan? Ipaparipak. Ay, paparipak ba yun? Ah, tawag sa amin dito, bubuksan yung mga biring-biring niya, lilimpyuhan. Oo, dalawang hub tsaka bottom bracket. So ito na, ginulo niya na, este inuslo pala. O nakita niya dito. Kaya pala nagtatawa siya kasi nga yung pagtakod ng kanilang ubal ay nagbabalagbag. So sabi ko sa kanya, tadlungin mo na lang habang ako dito nag-utod ng rayos para mamaya dungan tayo magubra, este dungan tayo matapos. <laughs> Ay, ambot na lang gida. So bali yung gagawin pala ni Bunso mga guys, no, ay hindi niya uugasan ang bilog na bike. Bali yung mga hub lang talaga tsaka mga biring-biring. So ito na, dahil nga napalos na niya, ginamitan niya ng special tools. Ako naman dito, tinakudan natin ng bagong spoke, no, tapos binagay. At syempre, ay, tatakod na rin natin yung rotor disc kasi nga madali lang tayo matapos magbagay, no. <laughs> Daw tuod ba? Ay hala, animal.
Gago!
So ito na nga ni mga guys, no, nabatian na ninyo ang uni-uni sa hub ni Idol. So bali yung ginawa na natin, no, magtatakod na tayo ng gulong-gulong. At syempre, nagmamarites ako dito kay Bunso. Nilalantaw ko na ano ang iya inubra kung naglilimpyo ba. O di ba malimpyo? <laughs> Ay ala, ako nagturo niyan. Oh, kulos dayaw, animal ka.
Wow!
So sabihin ko sa inyo mga guys, no, kadalasan talaga dito sa aming shop nagpapaubra ay madamo talaga. Minsan nga ni umaabot ako ng 12 piraso sa isang adlaw. So si Bunso naman umaabot siya ng 8, depende sa ino pa napaubra kasi nga ganito talaga yung galawan namin, mabilisan pero maismot lang, oh.
Sana all.
Daw kabalo ba? Ay, ambot na lang gid ah. So ayan na mga guys, so balik obra na tayo. Nagulo ko na yung shifter. Siyempre babaguhin natin ang kanyang housing, no? Habang dito si Bunso, oy, nagkukulikot ng ano, ng hub niya ah, para daw manami daw mamaya pag sikada ni Idol. <laughs> Abaw ah. Te, binutangan niya na ng papadanlog. Siyempre, smooth na yun mamaya. So ako naman dito mga guys, oh, inukas ko na yung mga biring-biring ni Idol sa bottom bracket kasi nga daw nagkakalog na, ipapalitan natin ng bago. At dahil nga bago mga guys yung biring-biring na itatakod natin, syempre lilimpyuhan natin yung kanya BB seal tsaka yung crankset. O, nakita nyo naman kanina, meron siyang chainring na dala. Ay, babaylon daw natin dito, oh, para daw na naman maglain naman sa pananaw niya. Oh. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. So ayan na nga ni mga guys, yung bagong biring-biring ni Idol, oh, nilagyan na natin ng papadanlog kasi nga wala iyang unod. O, di ba? Si Bunso natapos na, kuya wala pa, nakakauyaya si mo. <laughs> So ito na nga ni mga guys, so bali nilagyan na natin ang papadanlog sabay hasog, no, para naman mapaplastar na ni Maninoy ninyo yung kanyang kadena. O, ayan na, magugulo na tayo. O. Tapos mga guys, yung susunod nating obrahin ay a-adjustin natin ang kambyada at syempre papakita natin sa inyo yung dalawang bike na naobra namin. O, di ba? Binigyan na kami dito ng kulay blue na madamol. O. <laughs> So ayan na nga ni mga guys, maraming salamat po, no, kasi nga gabi na tayo natapos. Thank you talaga sa dalawang gwapo and then God bless to all. Bye-bye na po. Kay man layo pa ila pulian mo. <laughs>